What's up and welcome back to my video. Weekend karon, guys. So akong share sa inyo unsa akong gibuhat sa weekend. Nag-workout ko sa gym dire duol sa amoa. So dira ko so ako ning butangan ni akong tumbler og tubig, guys. So kinahanglan gyud ta naay tubig, guys. Di gyud ko mahutag tubig gyud moadto gyud ko sa gym. If possible, aga akong tubig daghan kayo, so mag warm up sa ta. So upper body aga ko ang kuan ron, workout ron sa chest ug sa shoulders. So duha ra akong gi work ron, guys. Importante ang warm up. Flat chest taron, guys, sa exercise nako. So kani dili kay ko moarsa kay bugat kayo. Dili ko kay moarsa bugat kay busy sa trabaho, for purposes lang. Di kay ko moarsa kay bugat kay labi na nga aga akong trabaho is hago kayo. Pero gusto ko moarsa bugat. Nibilib ko sa akong kaugalingon nga kanang nay mas kanang gusto ko mas strong ana, pero sa karon di ko ganahan mo sa bugat kay mas gi-choose nako nga lightweight ra kay aron mas balance ag ako ang kuan trabaho pag gym. <coughs> Incline press mao ni ako ang ikaduha nga workout nako. Na-enjoy ko ani ron. Wa kay taw ngana ba na mas na-focus na ako, mas nakakuha kog video. <laughs> Chest workout gihapon ni siya. Kana ganing kuan, kanang di ka ganahan mo adto sa imong gigyman kay tapulan ka, guys. Pugsa gyud inyong kaugalingon, guys. Grabe singot kay nako diri. Shoulder nako, guys. Shoulder workout mao ni akong usa sa paborito nako sa workout, kaning shoulder. Ganahan kay kog shoulder gid. Siguro na anad na kay kog sa shoulder. Siguro ingana nga rason. Usa ni sa akong pinakaganahan nga workout kaning shoulder. Tanan nga workout sa shoulder. Grabe singot nako. Murag usa na gid ka baso siguro ag akong singot ani kay grabeng sa kunson magid kay siya gid. Basa na akong eyeglass.
Overhead na ni guys, nga overhead press shoulder ni. Usa pod ni sa akong ganahan nga workout pod. Mao pod ni akong paborito pod. Mas naanad ko na side raise, right side raise ni guys, og sa left side. Then both part na sa mga hands nako guys nga akong i-raise nako. Mas na exercise kay ako ang shoulders if single ra, mas ma-focus nako ang muscle, mapalihok nako. Mas ma-enjoy nako siya og kuan, mas ma-play nako siya if isa ra. If duha man gud, if duha is ma gamiton mo gud nimo power gud nya. Sa akong position sa akong lawas ang bugat kaayo. Grabe singot nako ani guys. Tan-awa ninyo. Grabe, kinahanglan jud kog daghang tubig gud. Mao pa'y paghuman ako workout kaya ni nagilis lang ko, nag-change na ko og t-shirt. Grabeng uhawa gid, as in kung makita niyo sa video, nagtuto na gid ang tubig gid. Ah, grabe kaayo. Nya kani nga situation, grabeng uhawa na gid kaayo gud, grabeng gutom na. Kinagot man na kaayo, wa pa ko'y paniudto ani. So surprise lang kayo ni guys. Nagpalit diay ko gamay nga lansones, then naa may kapaya sa table, so ako lang gikuha pod, ako lang pong gi-slice. So mas perfect kayo guys. Pag human ako kaon ay prutas dayon. Ang bida ani ang lansones. <laughs>